Guys, welcome back to my channel. So for today's video, magluluto tayo ng sinigang na bangus. So ayan guys, uh, boneless na yan, halagang two eighty isang peraso. So expensive talaga siya guys. So ayan, nalinis ko na siya. Tapos meron tayong sitaw, sibuyas, luya, kamatis, labanos. At meron din tayong kangkong, syempre ang ating pampasarap. Meron tayo yan, sinigang sa santol. So ayan guys, i-prepare ko muna ang ating lulutuin for today's video guys. Ayan, maglalagay din tayo ng isang pirasong talong. So ayan guys, ipiprepare ko muna at magluluto na tayo. At nahiwa na natin ang santol. So ayan na siya guys. So ready na ang ating mga sangkap. Ayan. Nahiwa-hiwa na natin ang sitaw, talong at labanos at ang ating kangkong. So ready na tayong maggisa ng ating lulutuin na sinigang na santol. Lagay na tayo ng cooking oil. Ating luya, ayan. Yan ang ating kamatis. Ayan guys. Ayan. Easy-easy lang magluto ng sinigang na bangus sa santol. Ang ating uh, sitaw, labanos. Kasi ito yung mga matitigas siya. Kaya ito muna ang igisa natin. At pag nalagay na natin ang tubig, ilalagay na natin ang ating bangus. Tayo ng tubig. Pakuluin muna natin siya at bago natin ilagay ang ating bangus para hindi masyado siyang madurog. Asin. So, ayan. Naisama yung isa guys. Ayan. Nilagay na rin natin ang mahiwagang santol. Santol ang pampaasim natin guys. Ayan guys, kumukulo-kulo na guys. Pag maasim na siya, tsaka na natin ilalagay ang bangus. Lagay guys ng shrimp cubes para mas dagdag ang lasa ng ating niluluto. Ayan. Lapit-lapit na siya guys. Wow, ang bango. Ayan. Ayan guys. Guys, ang taba ng bangus guys. Oh.
Natin guys, ilagay ang talong. Isang talong lang guys kasi ayaw nila ng talong. Ayan. Tapos niyan, ang last nating ilalagay ang kangkong. Ayan, pinaayos ng vlog guys. Ayan. Ilagay na natin ang ating kangkong at ang ating sili. Siling haba guys. Ayan na. Ayan guys, at maya-maya ready ng ating sinigang na bangos sa santol. Exotic yan guys. Walang ano, walang chemical ang ating nilagay na pangpaasim. Pwede na to. Okay na to guys. Ayan guys, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aking video. At kung bago ka pa lang po sa aking channel, don't forget to like, share, and subscribe. Magandang buhay! Guys.